Damn! Hey! Sarap po! Mano, man! Ah, sarap man, oh! <laughs> May dolphin, may dolphin! Lulurin mo tayo mo! What's up? Kamusta?
Tara na, tayo na tatlo.
Tara na. Hindi, just si Latrell, papunta na. Tapos si Bay.
Yun yun.
Si Bay, Kenneth Bruyog.
Na-chat mo na.
Hmm. Buti nga, hindi na nakancel yung ano niya.
Uy, ni ano ko. Wait lang.
Di. Taya. Taya. Oh, oh, oh.
Ay.
Libless, oh. Wait lang, ah.
Hello, hello pala dala mo?
Ha? Oo, oh, hindi. No, wala siyang pasok.
Ah.
Eh, gusto rin namin, matagal namin pinaplano to na mag, ano. Oo, oh, kamusta? Yan, ay, ay, sa gawing chika. Bibili lang ako ng butane. Kasi may butane, ano kami. Ah, luto-luto tayo doon. Ayan si Kenneth, man. Trel, sit la Trel.
Di pa umabot yung motor ko, nakakainis.
Gera, no?
<laughs>
Makikita niyo sana, oh. Si Kenneth, si Taan, iniwan, iniwan niya na si, ano, si Eko.
Eko eh.
Tayo na ni, ano.
Bata, gising hanggang ngayon.
Ala, ito, susunod yun. Tara. Ah, sige. Sunod ka sa kanya, Trel. Ako na likod. Ano? Ready ka na? Ready ka na? Wait lang. Ito, mama. Paano? Oh. Wait lang. Andito lang ako. Hold well. Mama mo na yung ano, tatlo to ate. Itong dilaw tsaka yung naka-blue na yun. Okay, thank you. Tay ka, boss. <laughs> Paris, ginag. <laughs> Nahulog susi. Sige, gilid mo doon, gilid mo doon. Okay na. Hindi ko alam. May barya ka. Ikaw naman, wala akong ano rito. Ay. Na nahulog susi ko, gago. Nahulog susi ko. Buti na, buti na kuha ni Stacy. <laughs> Oo. Oh, binalikan namin eh. Mitrel, sige sa kanya. Yeah. Ha? Ay, oh, oh, wait, wait, wait. Nagalaw? Wait lang, wait lang. Ano nangyari? Wait lang, baby ka baba.
Naramdaman ko na, baka nahulog na.
Hulog na. Hindi. Hindi, sa harap mo na lang.
Nagalaw eh, naramdaman ko.
<laughs> Kasya, tara nga.
Kasya.
Daddy, ano daw ang gusto?
Oh, ano ba?
Oh, ito, ang galing ah. Hindi, malaki ito eh. Ayun na lang doon sa paano mo. Pwede ba? Hindi kasya eh.
Hindi pa niya graduation pero hindi na.
Ang dami yung pinapabay ah. Uy, langis to ah. Ingat kayo lang. Oy, ingat ka, langis yan ah, langis. Madulas. Puta, langis. Ito yung pinaka first ever raid niya. Dito na kami sa Bulacan. Na. So cute. Buti na-invite natin siya. Woo! Uh, just don't stand, okay? Just stay right there. Just sit tight, okay? Woohoo! <laughs> Not yet. I'm enjoying. That's why I'm I'm not tired. Because I'm enjoying. I enjoy the ride. How how about you? Yes, let's go! We're gonna turn right, I think. Yeah, turn right. Kain ba muna tayo? Kain. Kain muna tayo.
Ano mo na to?
Diretso lang na yun. Nakita ko sa ano, sa vlog. <laughs> Lagpas bakas. Oo. Ano tayo? Saan tayo? Puputri pa muna tayo? <laughs> Suicide just <laughs> Mamili muna tayo. Mamimili tayo ng ano, uling, tsaka ng ano, pa pwedeng ihawin. Ano? O sige. Ano? Mamili mo. Sige. Yung may karne sana pre. Yung may bilihan ng karne. Meron pa pa rin sa una. Alam ko meron pa sa una eh. Checkpoint.
Hello po. Kami. Tao po. Magkakasama po kayo lahat.
Mm-hmm. Mami here. Opo. Lima. Sandaan.
Ah, malang po kayo rito?
Opo. Sandaan po, no?
Doon nakasama yung bata.
Salamat po. Go! Wow! Walang naliligo. Tayo lang, oh. So relaxing. Hey! Let's go! Hey! Yes, this is the highway. Pagilog. We went there, right? Let's go, Kanyakan River. Ito na yun. Sige, bye. Kahit saan, bye. Kahit saan. Sige. Saan tayo maparking?
Kano ka, ate te? Abaw.
Bawas ito.
Oh, yun.
Not yet?
Ay, yung ano nyo nakaraan.
Ano? Man? Kamusta?
Yan, nakit likod ko ah.
<laughs> Nakakawit na si Trill eh. Mami. Boss! Tinatawag na tayo ng ilog, boss.
Pwede itong pang ano, sabihin mo sa alak.
Ayan oh. Sige, sige. Tignan natin, sabay-sabay natin buhatin. Pwesto muna tayo. Saan tayo pwesto?
Palagay lang sa dito lang, is ginagamit ko.
Go lang, go lang. Wow.
No, I don't like to touch it. Please, don't let me touch it.
Hindi ka ba lumalangoy?
Hindi marunong mo eh.
Uy!
Ah, ito.
Saan tayo pare? Tangila. Dito ko nakilala si Dave Bay.
Oh!
Dito yung unang mix namin. Nag-mix kami.
Ah.
Tapos doon na yung tuloy-tuloy.
Ayos ah.
Hindi magluto na tayo, Daddy.
Oh.
Kanin.
Ay, umakad dito yung tubig oh.
Tsaka,
Uy, parehas tayo, ang dala ng ano.
Laligo na ako.
oo, ako
Tumbler.
Ah.
gumagamit na ng tumbler niyan.
Ay, gumagana.
Ha.
Papa, I want coffee.
O, asan yung tinapay?
Apa, pa tayo.
Asan yung tinapay, Daddy?
Andun.
Papa, may kita.
Pakulo na tayo, ano?
Ay, mamaya to, darating ko yung ano, yung partner.
Abay, patulong abay. Ano, net?
Okay. Hey, let's go! <laughs>
Da- Daddy, ganito, Daddy.
Tapos tatali. Ma, tali-tali nga. Parehas lang yung lakas.
Hindi ko nga alam, hanapin mo, nandyan lang yan. Nabili ng tubig ngayon, guys. Ayun yung batang makulit, oh. Batang makulit! So cold. Oh no, ba't mo sa...
Di ko kaya.
Go, go, go. Ayusin torch. Go sit lens guard, ah.
Daddy, ah.
Babayaran natin <laughs> sa tito mo nang wala sa oras. O, go.
Nakaraan nandun kami sa gitna eh. Ay, sa gitna kami.
Di pagka maganda ng panahon.
Eh, ganyan panahon.
Eh, pera nga ako na ito, bay. Takbo lang ako ng dito niya. <laughs> Eh, kaya. Eh, yun, gagi. <laughs> Adagat. Titan.
Ang ina, paano ano to?
Nabaliw na. Wala ka ba Insta?
Nalimutan ko na eh. Binenta ko na sa akin eh.
Be angel, you're my angel, baby.
Magkakapela tayo mamaya.
Kain tamad ng sunflower, no?
Ha?
Kain tamad.
Dito ito, okay. Ito yung magandang pulutan. Eh, yung trabaho mo. Tiga balata sa lagay mo sa alo.
<laughs>
Grabe, pag, pag may mawawala tama mo dyan, pag yung pulutan mo eh.
Pero sisip-sipin mo.
Yo.
Kainin mo. Kainin mo nga. Yun o, linis yan, boy. Ang ina mo, sinasayang mo. Ang ina ka, di ka naman tumura lang naman.
Magtutubig ba kayo? Hindi. Matabi mga to. Sa akin parang may bala ka. Hey! Let's go!
Lamig! Let's go!
Sheesh! Ilog mga boys! Damn! Mano, tinan mo na napakalinis ng tubig. Ang sarap lumubog.
Oh, ang lamig.
Tangina, wala tayong ano, wala tayong three sixty stick eh.
Ang lamig!
Hey! Sarap po. Mano, man. Ang sarap man, oh.
Yes, sir!
Yes, sir. Lamig oh. Yes, sir. Mm. Magi! Uy, uy, tangina mo. Tangina mo, bigla-bigla, alo-alo eh. Magi! L D to Bulacan.
L D to Bulacan.
Ito ano, suro linis yun.
Yes, sir! Hindi ako marunong mag-ganyan. Floating by dol by dolphin.
Magi, come here! Here we go! <laughs> May dolphin, may dolphin! <laughs> May dolphin! Yo, floating, floating.
Floating.
<laughs> Wow!
Hindi ako marunong.
Lulurin mo, takila mo! Lubog, go! Ayan, one, two, three. Dito ako, mama. Go, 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 go. Two, three, go. Ah! Ang ano pala, Sabi ko,
Turn around and show your face. Let me see parts of you.
oh, one, two, three, go.
Oh my, our bodies interlace, slow and easy. And I can reach you from a distance.
Oh, tamang hiya lang.
I can.
Uy, apakasarap, par.
So beautiful. I can hear you within the silence.
Oh. What's up? <laughs> What's up, Bobby?
Saan dumaan?
What's up? Ha?
Saan dumaan?
Dito, diyan kami dumaan ano?
Hindi, kanina papunta dito. Dumaan ba kayo ng Holcim?
All sim, di ko alam yan.
Putang ina, dami dumaan gago.
<laughs>
<laughs> Wrong turn puta.
Hindi ko alam. Eh, park ka na dyan.
Sorry man, tangina gago.
Eh!
Sabi ko sa'yo, tawag-tawagan mo na ako cellphone eh. Tinatawagan kita.
<laughs> Sige na, sige na.
Yan o, park mo dyan o.
Park mo na dyan. Bilis para.
May pagkain ba? May pagkain ba?
Marami pagkain, tangina ako bahala sa'yo. Utang ba? <laughs> Patagay ako, par. Ikaw yung nanonood ng reels, tumutunog doon sa speaker eh. <laughs>
Hindi, pinapanood ko yung sinabi ni Kenneth.
Hey, let's go, man! <laughs> Tara, tara, tara. Man, umabol na yung dalawa, man. Let's go. Tangina mo, galing ka ba shoot?
Bobo ni Junel, di sumama.
Bobo ni Janelle eh. Tangina, sinabihan ko na yun eh. Tara, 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 tara. Ayun man oh. Tangina, tina tinayo ko yung tent ko na yun oh.
Turn around and show your face.
Eh, yan, lapag mo lang dyan.
Let me see parts of you.
Hi, Mami!
Oh my, our bodies interlace, slow and easy.
Hello!
The water is so cold.
And I can reach you from a distance.
You swim.
I
Why do you need to hold my hand?
so beautiful.
Fog.
I can hear you within the silence. We will dance away the gloomy days right here. We are silver line, one of a kind.
Hey, party, party! Hey, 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 hey! Par! Nasa ilog na kami! Asa na kayo? Sa G C pa rin? <laughs> Let's go!
Swim, swim. Lubog your head. Face down, face down.
Ah, malalim dito eh. <laughs> Huwag yan! Malalim yan eh. Dito ako. Yee! Puki ng ina. <laughs> Let's go!
Let's go!
Hawak, hawak, hawak.
It's okay.